So today, ngayong araw, ay pag-uusapan natin ang pagtakbo sa politika ng isa sa pinakakilala, pinakamayaman, pinaka nakakatawang komedyante sa Pilipinas. Walang iba kung hindi si Willie Revillame.
Bigyan ng jacket yan! Ikaw!
Pero bago ko simulan itong video na to, eh, I just want to clarify things, no? Una po, eh, hindi ho ako hater, no? O, wala ho akong personal na galit kay Willie Revillame. Sa katunayan, mga kaibigan, ako ay humahanga kay Kuya Will when it comes to hosting, pagiging actor, pagiging businessman. Yun nga lang, pagdating sa politiko, when it comes to politics, as a public servant, I don't think so. Parang, mm, no, no. Ngayon, bakit kamo? Hindi ako kontra sa pagtakbo niya bilang senador. Tsaka kahit naman kontrahin ko yun, wala, parang wala naman akong magagawa. Siyempre, hindi ko naman hawak yung boto niyo eh. Kayo naman boboto dyan eh. Nasa sa inyo naman yan. So, kahit naman kumontra ako, parang wala. Pero hindi ako kontra. Choice nyo yan, buhay nyo yan eh. Boto nyo yan eh. Ang sa akin lang, parang medyo nakakaumay na lang din kasi yung mga ganitong klaseng politiko na tumatakbo na kesyo sikat, kilala, feeling nila mananalo talaga sila eh. Sige ng takbo, parang nakakaumay, nakakaurat. Diba? Sige ng takbo, kahit alam naman nila na hindi sila pasok, hindi sila... Oh, yun ang nakakaumay mo, umay. Kahit alam na lang hindi nila kaya, putang ina, sige ng takbo. Sige! Hanggat hindi tayo lumulubog pare-parehas dito sa Pilipinas, iboto nyo. Para sabay-sabay na tayong kainin ng lupa. <laughs> Para sabay-sabay na tayong kainin ng lupa. Ayan na, siya na nga mismo nagsabi niya, nanggaling na mismo sa sarili niyang bibig. Wala siyang alam pagdating sa paggawa ng batas. Siya nagsabi niyan, hindi ako, siya. Di ba? Nung tinanong siya, ako si Gretchen Ho yata yung nagtanong nun. Di ba? Tinanong siya ni Gretchen Ho kung ano yung mga batas na ipatutupad niya kung sakaling manalo siya. Walang naisagot si Kuya Will, wala. Ang sabi niya pa eh, saka ko na lang iisipin niya kapag ka nanalo na ako. Puta, uh, really? Ibig sabihin, Kuya Will, ganito, ibig sabihin. Pagpasok mo sa Senado, saka mo palang aaralin kung paano gumawa ng batas. Parang ganon. At puta, magpa-practice ka pa. Ibig sabihin, <laughs> trainee, pwede ba? May, may trainee ba sa Senado? Pwede ba yon? Trainee, puta, naka-white na ano ka lang. <laughs> Naka-white ka lang ng polo shirt, tapos may pangalan ka dito. Willie Revillame, sa ilalim. Trainee. Parang ganon. Ganon, ganon ba gagawin mo? Anak ng tokwang hubo naman, no? Ngayon, ito ha. Ito, ito mga kaibigan. Ilang years ang termino ng isang senador? Three years? Four, four years? Six years? Ano ba? Ilan ba? Paki-comment nga. Pero parang six years eh, di ba? Six years. So, ibig sabihin, six years. Pagpasok mo doon, saka ka palang magpa-practice, puta na, hindi gugugol ka pa ng ilang taon para aralin kung paano maging isang senador. Hindi naman yan, putang ina, magpapasok-pasok ka lang ng sinulid sa karayom, hindi ganun eh. Mahirap maging senador. So, ibig sabihin, gugugol ka ng mahabang panahon sa pag-aaral kung paano maging senador. Eh di sayang lang yung panahon. O halimbawa, sobrang talino mo naman, mabilis ka naman matuto. Pagpalagay natin isang taon, sayang pa din. Puta na, isang taon kang trainee sa Senado. Yung iba nga dyan, tumatakbo, pumapasok sa Senado, talagang handang-handa na. Mula pagkabata pa lang nila, puta, hinubog na sila ng mga magulang nila para maging public chairman. Dahil paglaki mo, kailangan maging senador ka. Inihanda na eh.
Ah, yung pa, mga handang-handa na yun. Pagpasok nila, nahihirapan pa rin sila eh. Lalo pa, ikaw siguro, wala ka pang alam. Mas lalo kang mahihirapan siguro. Eh yun nga, mga puta na, inubog na ng panahon eh. Nahihirapan pa din eh. Hindi pa rin nag- nagagawa yung tama eh. Paano ka pa? Sayang ang panahon. Sana noon mo pa inaral. Sana noon pala naghanda ka na. Diba? Para pagpasok mo doon, puta na, bakba ka na. Kasi ito mga kaibigan, ha, bababawa natin mga kaibigan. Isipin nyo, pupunta ka sa gera. Tapos, pagdating mo sa gera, saka ka palang mag-aaral kung paano pumutok ng baril, kung paano kumasa ng baril. Ganon, parang ganon eh. Puta na. Saka ka pala mag-aaral kung paano gumamit ng baril. Puta, butas-butas na katawan mo. Pinagbabaril ka na ng mga kalaban, hindi ka pa nakakaisang putok. Diba? Nagigets niyo yung punto ko mga kaibigan. Saka Diyos ko. O, isipin mo, ganun ka. Wala kang alam. Hindi mo alam kung paano ka ikasa yung baril, paano iputok. Ang mangyayari pa niyan, boy, pabigat ka pa sa team mo. Diba? Kasi iisipin ka pa nila, ilo-look after ka pa nila. Hindi ka na nakatulong, putang ina, pabigat ka pa. Nagigets nyo? Nagigets nyo yung punto? Wala kang alam eh. Iintindihin ka pa, arugain. Kumbaga, <laughs> arugain ka pa. Gets niyo yung punto, mga kaibigan. Saka, eto kasi ang mahirap dyan, mga kaibigan. Kapag ka yung mga kagaya nito is nakapasok sa Senado, yung walang alam. Again, yung sinasabi niya na yung walang alam, sa kanya nang galing yan, ha? Sa bibig niya mismo yung galing yan, hindi sa akin. Ngayon, eto ang nakakatakot. Kapag uh, nakapasok sa Senado, yung mga ganito na walang alam. Alam niyo kung bakit? Pag wala kang alam, magiging yes man ka lang doon. Yes I ka lang doon. Oo ka lang ng oo. Puta na, ibebenta na pala yung Pilipinas. Oo ka pa rin ng oo. Kasi puta na wala kang alam. Yes man ka lang. Go with the flow ka lang. Kasi nga wala kang alam. Diba? Alam naman natin nga mga kaibigan, sa kahit anong larangan, madaling madala, madaling mauto yung mga taong walang alam. Kumbaga sa ano imangmang. Diba? Mas madaling utuin, mas madaling paniniwalain, mas madali natin madadala yung mga taong mangmang, yung mga walang alam. Diba? Kasi walang alam eh. Tamang oo ka na lang. Pirma ka na lang doon. Puta na, bebenta na pala yung kidney mo. Baba. <laughs> Babaakin ka na pala eh. Bebenta na pala tayo sa mga ibang lahi. Sige ka lang ng pirma kasi wala kang alam. Eh, gets yung point? Diba? Tamang yes, I ka na lang. Wala kang sariling desisyon kasi nga wala kang alam. Kaya hindi obra yung sinasabi nyo na puta na, puso lang, puso lang. Importante meron kang puso sa masa. Importante meron kang pagmamahal sa Pilipino. Shit. Fuck that shit. Fuck that shit. Kalokohan yan. Ilan na kayo? Ah, simula nung pinanganak ako, ilan na yung nakita ko, narinig ko na lahat sila, putang ina, puro puso sa mamamayan, puso sa Pilipino. Lahat yung mga yan, lahat ng programa nila para sa mga mahihirap. May nangyari ba? Hindi importante na magaling ka maganito, magaling ka magganyan, importante mahal mo ang Pilipino. Puta ina. <laughs> Diba? Hindi pwedeng puro puso ka lang, boss. Senado yan. Senado ho yan. Hindi yan pwedeng puro puso lang tayo. Kailangan namin dyan yung may utak. Ang dami na akong may puso dyan. Pero yung may utak, kakaunti. Utak, utak at puso. Hindi ka pwedeng bobo ka, papasok ka dyan dahil Saka Kuya Will, eto ha, to, ano lang naman, personal ko lang naman na opinion, kung magagalit ka sa akin, eh di galit ka sa akin. Oo, kung hindi naman at mauunawaan mo yung point ko, eh, eh di thank you. Naunawaan mo yung pinupunto ko, no? Ito pa isa, Kuya Will, ha. Lagi ko kasi naririnig sa'yo na, ay, nakatulong naman ako, marami tayong natutulungan mga mamamayan, marami tayong mga natutulungan mahihirap. Fuck that shit. Ha? Don't you ever try to flip that card. Ah, wag na wag mong ipiplip yung baraha mo na yan. Wag mong gagamitin sa amin yan, wag mong sasabihin sa amin yan na kesyo marami kang natulungan mga mahihirap. Dahil alam naman nating lahat na oo, nakakatulong ka sa mga mahihirap, pero aminin mo man o hindi, mas natutulungan ka ng mga mahihirap. Oo! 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 Di ba totoo naman? Oo, nakakatulong ka sa mahihirap, pero mas natutulungan ka ng mga mahihirap. Alam mo kung bakit? Alam mo yan kung bakit. Alam natin lahat yan. Nagkakapera sila sa'yo, pero mas nagkakapera ka dahil sa kanila. Ha? Kung tutusin eh, di ba? Sa totoo lang, mas, ma- mas malaki yung kinikita mo kaysa sa nakukuha nilang tulong mula sa'yo. Let's be honest here. Ha? Alam natin, ikaw ang natutulungan ng mga mahihirap. Hindi ka nakakatulong. Nakaka, uh, technically speaking nga, ganun. Nakakatulong ka sa mga mahihirap. Pero alam mo yan sa sarili mo, alam natin yan. Mas natutulungan ka ng mga mahihirap. Wala yung pinagkaiba dun sa mga motovlogger, dun sa mga good Samaritan na content creator, na vlogger na tutulong, tapos i-upload, kumita yung video ng limpak-limpak, binigyan lang ng limang libo, limang libo puhunan. Wala yung pinagkaiba sa mga ganun, sa mga poverty porn star na tinatawag. Ha? Ang pagkakaiba nyo lang, eto mga poverty porn star, mga motovlogger, mga good Samaritan kuno, nag-iikot sila para makahanap ng subject, ng tutulungan kuno. Pero ikaw, ikaw ang pinupuntahan sa studio. Yun lang ang pagkakaiba nyo. Di ba? Same shit lang. Kaya wag mong sabihin na kesyo nakakatulong ka sa mga mahihirap kasi sakit sa tenga eh. Oo, wag mong gamitin yun, wag mong gasgasin masyado. Alam naman namin nakakatulong ka, pero wag mo ipagdiinan kasi masakit sa tenga. Kasi alam naman natin yung katotohanan. Kaya don't use that card. No? Kasi magbabackfire sa'yo ng malala yan. Sinasabi ko sa'yo. Ano yun, alam mo na, alam na naman natin yung nakakatulong kayo. Wala namang masama doon. Win-win lang naman yun. Pero kung ipapamukha mo kasi siya ng paulit-ulit na parang ginagawa mo yung pagtulong ng walang ni ano kang natatanggap, masakit sa tenga eh. Gets mo, Kuya Will? Pag gets mo, bigay kitang jacket. <laughs> Bigay Jackie Chan. Ha? Again nga, Kuya Will, ha? Hindi, hindi ako galit sa'yo. Ah, alam mo, ako naman eh, kung nakapanood nyo ako, alam nyo naman hindi tayo galit kay Kuya Will. Hindi ako galit. Gustong gusto nga kita eh. Lalo nung pandemic. Ito, totoo, promise. Mamatay man. Mamatay man, mga kapitbahay ko dito. Ay, di naman yung mga kapitbahay. Huwag naman, huwag naman lahat. Yung mga kapitbahay ko na lang na chismosa. Yan. Mamatay man yung mga yan. Gustong gusto kita lalo nung pandemic. Nung napanood ko yung interview mo, gustong gusto ko yung sinabi mo noon. Alam mo kung ano sinabi mo noon? Ito, yung eksakto mong sinabi. Kung sakaling tatakbo ako sa Senado, hindi naman ako magaling mag-English, wala akong alam sa batas, baka lait-laitin ako roon. Baka wala rin naman ako maiambag na batas. O dumating iyong time na sayang lang din yung boto nyo sa akin. Yan yung sinabi mo noon.
Kaya ako ang hanganga ako sa'yo nun. Talagang saludo ako sa'yo, taas dalawang kamay ko, pati paa nga eh. Napahanga mo ako nun, sabi ko nun, tayo, sobrang ibang klase itong taon to. Tanda ko nga, parang pinost ko pa ulit yun eh. Parang nagbigay pa ako ng insight nun na, na natutuwa ako sa'yo kasi kahit alam mong sikat ka, may chance ka na manalo, eh ganun yung thinking mo. Kaya sobrang saludo ako sa'yo nung, nung panahon na yun. Oh, pandemic yun, parang mga twenty twenty-one yun eh. Diba? Kaya hindi ako galit sa'yo, Kuya Will. Nagtataka lang ako kasi parang biglang, biglang ganun, biglang, taka na, ano nangyari dito? Ano ba to? Nabulungan ba to ng mga ano, na pinipil, pinilit siyang tumakbo dahil alam nitong mga to na mananalo siya, diba? Kasi okay ka naman, kuya eh. Okay ka naman. Sa totoo lang, okay ka. Okay ka na. Nasisira ka lang dito sa politika. Alam kong gusto mo lang makatulong, pero ganun talaga. Hindi lang naman politika ang ano eh, ang way para makatulong. Yung ginagawa mo ngayon, malaking tulong na yan. Marami na nga nagmamahal sa'yo dyan. Ayos na yun. Huwag mo na isugal yung pagkatao mo sa politika kasi puta na, alam mo naman magulo politika eh. Mapapasama ka lang. Ganda-ganda na ng image mo. Ito, payong ano lang ha, payong oh, kaibigan. Payong kaibigan lang. Huwag raya. Ako siya, mag-withdraw ka na lang. Mm. Kasi nakakaawa ka naman kung talagang malinis naman yung intention mo. Tapos ano naman, dirty politics. Ah, kawawa ka lang din. Saka yun nga, no, wala namang kaso sa akin kung magsitakbuhan kayo. Choice nyo naman yun eh. Diba? Lahat naman tayo may karapatan tumakbo eh. Ang sa akin lang, eh sana naman, kung tatakbo kayo, lalo sa mga ganyang kataas na posisyon, putang ina, paghandaan nyo naman. Pag-aralan nyo, humarap kayo sa tao nang handa kayo. Hindi yung saka nyo paaralin pag nandun na kayo. Ang dating eh, po tayo na, magpe-freestyle kayo sa Senado. Pe-freestyle nyo yung sitwasyon ng mga Pilipino. Ah, parang dinudog show nyo naman kami niyan. Kaya huwag ka sana magalit, Kuya Will. Ang akin lang naman eh, alam kong hindi ka bobong tao. Na, hindi ka naman makakarating dyan kung bobo ka eh. Hindi ako naniniwalang bobo ka. Hindi ako naniniwalang wala kang alam. Alam ko rin na may puso ka sa mga Pilipino, may puso ka sa pagtulong. Ang akin lang, pag-isipan mo mabuti yung politika. Alam mo naman sa sarili mo yan kung kaya mo ta talaga. Kasi kung alam mo sa sarili mong hindi mo kaya at ipipilit mo yung sarili mo dahil alam mo mataas yung chance mo, eh, alam mo sa sarili mo na mas maraming deserving dun sa upuan sa Senado na mas makakatulong sa mga Pilipino compare sa'yo. Give way. Sa ganung paraan po, tanga na, saluduhan talaga kita. Oo, saludo ako sa mga ganyang tao, lalo yung mga sikat na alam nilang kayang-kaya nilang manalo. Hindi sila tumatakbo sa politika kasi alam naman nila, tanggap nila sa sarili nila na ganun. Wala silang maitutulong. Gets mo, kuya? Kung hindi kaya, huwag mong pilitin. Maraming way para makatulong sa tao. Alam mo yan. Napakaraming paraan. Ngayon, kung talagang hindi ka na mapigilan at talagang gustong-gusto mo yan, eh, puta, mag-prepare ka. Maghanda ka. Ngayon pala, pag napanood mo itong video to, sana kung talagang gusto mo yan, mag-aral ka na ngayon pa lang. Mag-prepare ka. Pag-aralan mo, hindi naman issue dito yung kung artista ka, sikat ka. Hindi naman to yung issue dun eh. Gaya nga nasabi ko, kahit sino naman pwedeng tumakbo. Ang sa amin lang, sana naman eh, pakita nyo na karapat dapat kayo, na handa kayo. Hindi yung tatakbo lang kayo kasi alam nyo mataas yung chance nyo na mananalo kayo kasi sobrang nakaka-disrespect yun eh. Parang ewan ko, ako sa akin personally, nadi-disrespect ako sa ganun eh. Pakita mo man lang sa akin na kaya mo. Disrespectful yun sa mga tao na umaasa na magkakaroon pa tayo ng maayos at masagana na bansa. Ang nagiging dating kasi sa amin parang ano, ginagawa nyo na lang pera-pera yan eh. Porkit sikat kayo, magkakaposisyon kayo, magkakaroon kayo kapangyarihan. Disrespectful lang talaga yung, ay, nako. Huwag nyo kaming freestylein, huwag nyo kaming dog showin. Yun lang. Good luck sa kampanya mo. Hep, hooray. <laughs>